<laughs> Si Mama. Dukot. <laughs>
Bulsa ko para ATM, pa isa-isa lang ko tumapasok.
Ayun na nga mga bok. Magandang umaga sa inyong lahat at panibagong vlog na naman tayo mga bok. So ngayon, panibagong charity na ulit sa Larga Batangas Riders Club, Honorable at Second District, Jinky Bitrics. Yun. Shout out po kay Sir Allen at ayun na may naimbitahan sa charity vlog from Santa Maria, Bauan, Batangas. Ayun, shout out pala sa mga solid supporter ko dyan, mga bok. So, ayun, abangan nyo na lang po. At nakakalungkot itong pangyayari sa aming vlog kasi yung aming ita-charity ay pumanaw na po. Ngayong anong nakarang araw po, pumanaw na siya. Isa po siyang 7 months kidney transplant. Yun mga bok. Yun na lang at abangan nyo ang aming vlog. Ayan mga bok, nandito kami sa Shell. Kakarating ko lang din. So ngayon, umaga, may charity ulit kami. So nandito yung mga kasama ko. Karating-rating ko lang. Sa Shell kami nagtagpuan. Sa may Monggobil, Bauan, Batangas. Yan. Yan o. Mga tropa. Shout out! <laughs> Oh. Ay, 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 ay. Sige lang out. Ako'y bagong kain eh. Yan ang mga service. Ay, ano. Si Sir, oh. Oo. Solid brotherhood.
Tayo dyan.
Solid talaga, solid.
Solid naman eh.
<laughs> Solid Brotherhood Riders Club yan. Sila, sir. Oh. Ay, mga solid talaga to eh. Solid Brotherhood. Sir.
Morning.
Ma'am. Ah, si mama mo to. <laughs> Sir.
Morning.
Sir, good morning. Talagang solid to. Ah! Naka-compo. 650 ata to eh. Oh. Honda 650. Sana all.
Ay, pare Joshua. Alam ko masarap. Para mawala ang Uber.
Go! Maaga pa sir ah. Maaga pa. <laughs> Shout out na.
Shout out po sa lahat.
<laughs> Ano yung mga kon eh? Mga nasa konto, nasa mga highway patrol. <laughs> Hindi, joke.
Yes, shout out! Best one! Best one! Larga! Yo! Yeah! So, get up na tayo mga bok. Santa Maria.
Dito na tayo mga bok. Init.
Bulabong dagat.
Maganda rin. Diyan, San Roque lang.
Dami oh, sa ilalim.
Ayun, oh, malaki.
Yun oh, meron. Yun oh.
Ay, maganda pala mga William dito.
Maliit. Ay, ano, dami oh.
Oo, ano. Ayun oh, malaki yun oh, tayo.
Ayun oh. Are, are, are.
Hisuhos. Ayun, hisuhos.
Dine. Dine.
Malaki yung hisuhos. Eh, sa pier, ang lalaki na huli namin kanuping.
Tatalunin na natin. <laughs>
Ano, laki ito yun.
Ayun oh. Para yun oh.
Nung minsan ang huli kong muang doon, eh, may isang kilo.
Are, huli oh.
Yung huli ko doon, nung ngawil ako.
<laughs>
Parang, ano yan? Parang galong.
Oh. Ano kaya meron din eh?
Huli ko, mga isang kilo rin huli ko nga rin.
Sabong?
Tama.
<laughs> Ako kaya meron diyan. <laughs> Ah. <laughs>
Tulingan. Tulingan isang piraso lang, oh. Yun may pagkana pala siya, ibabad nyo sa asin eh, nakunat.
Kamag-anak ng butanding yan. <laughs> Hindi, maliliit yan na naman.
Doon ay pagka-duty pang gabi daw, pwede. Ay, laki nun, oh. Laki ng hisuhos, oh.
Kaya nga.
Ganon din yan yung hinuhuli mo.
Hindi nga gani.
Kaya dyan yung huli ko. Pero, laki. Paggabi daw, kuha ng pangulam.
Yun o.
Mga tatlo.
Yun o. Tatlo. Dominar. Yan o. Kahit dominar man lang. Okay na yun. Kahit dominar man lang. <laughs>
Po namin ang konting pananalita po. Yung
Magandang umaga po. Magandang umaga at mapagpalang araw po sa inyong lahat. In behalf of Family Macla, buong puso pong nagpapasalamat sa Larga Batangas Riders Club para po sa charity event na inyong gaganapin ngayong araw na ito. Ito po ay malaking tulong para sa kanilang pamilya at ganoon din po, nagpapasalamat po kami kay Congresswoman Bitrics para po sa mga ganitong misyon at gawain na patuloy niyang iniabot ang kanyang mga palad upang patuloy na makatulong sa ating kapwa. Mag-iingat po kayo at nawa po pagpalain po tayo ng Panginoong Diyos.
Thank you, Konsehala. Muli po ang aming pasasalamat sa lahat ng panksyonary ng barangay sa pagtanggap niyo po dito sa amin. Maraming maraming pong salamat. Gayon din po, tinatawagan po namin ang aming isa sa guest riders na napakasipag at walang sawang tumutulong sa advokasya. Ang SDRCI, President Jorge. Palakpakan po natin.
Hey! Hey!
Pwede. Ang tagal natin hindi nakita. Miss na miss ko talaga yung Larga. Sa Sunday lang kami magkakasama. Magandang umaga po sa atin lahat. Yung iba po namin member, hindi po nakasama pero sila po ay nagpakita.
Akin lang po yan, ano, baka sabihin ko na. Si Admin Ronald po, Advisor Nick, si Paring Edward. Sa Couples and Friends po, si Paring Carlo, Maring Len, Maring Owen, Maring Meng, Paring Erwin, Maring Maan, Paring Gilbert, Maring Marlene, Tay Lilo, at saka Tita Jen. Kaya po ito sa asawa ko. Tayo po ay tuloy-tuloy lang po sa ating advokasya na makatulong sa kapwa. Bagamat po, yung iba po sa atin, pag-araw ng linggo, namamahinga, papamily bonding, pero nandito po tayo para po tayo makatulong sa iba. Isang malaking achievement po yun, isang malaking blessing sa atin. Yun lamang po, salamat.
Thank you po sa Presidente ng SBRCI, Pres Jorge. Ganon din po ang isa pa nating guest rider, ang Couples and Friends. At tatawagan ko po si Vice Dos.
Magandang maganda pong umaga sa ating lahat. Lagi po kaming sa po ng Couples and Friends ay nagpapasalamat po sa Larga sa palaging pag-imbita. Tuloy-tuloy lang po tayo sa pagtulong at ingat po tayo mamaya.
Thank you. Ate Pinana. At isa pa rin po sa lagi namin kasama ang grupong motorista, si Kevin.
Ayan, magandang umaga po sa lahat. Salamat po sa Larga sa laging pag-iimbita. On behalf po ng grupo motorista. So, yung iba po kasi namin member ay mga galing ng trabaho kaya hindi rin nakarating ng panggabi. Pero patuloy pa rin naman po kami sumusuporta. Ingat po tayo lahat. God bless.
Yo, thank you. Isa po sa first time namin guest rider. Ayan, ang Elite Honda Click Owner. Tinatawagan ko po si President R. Press. Thank you.
Ayan, so magandang umaga po sa inyong lahat. Ano? So salamat po sa pag-imbita ulit sa Elite Honda Click Owners. Kung matatandaan ko po, tayo po ay nagkasama-sama doon sa papuntang Bulan. Rizal. Yun po, nagkasama-sama din po tayo doon. Tayo ay meron doon charity na ginanap din po ang Larga. Ano? So, sa bawat imbitasyon po ng Larga, basta po pwede ang Elite Honda Click Owners, kami po yung inyong mga kasama palagi. Ano? So, bagamat hindi po kami gaano madami ngayon, yung pong aming suporta at yung pong aming palaging Pagsama sa inyong activity, kami po ay lagi pupunta. Ano? So muli po, pinapaabot po ng pamunuan ng Elite Honda Click Owners ang pagbati po ng isang magandang umaga at mabuhay po tayo lahat.
Thank you. At on the way na daw po ang ating mahal na Congresswoman, Attorney Jinky Bitrics Luistro. Hindi na po tayo sa una, tayo po na po natin tayo mag-start na. Ating po gamitin na ating upuan at tayo na ngayon ang host. Yeah. Magandang umaga kami po mga larga ay nagpapasalamat kay Pangulong Carlo sa pagtanggap po nila dito sa kanilang covered court, Barangay Santa Maria. At sa mga functionaries, sina Konsehala Joby Landicho, Konsehala Oscar Maliwanag, Konsehal Rodel Maliwanag at sa kanyang mga kasamahang functionaries, maraming maraming pong salamat. Upuan po natin ito. Para tayo mag-start na. Nasaan natin beneficiary? Beneficiary po ay tinatawagan at kay Konsehal Rodel Sandoval. Magandang umaga po sa inyong lahat. Upuan muna natin sila para tayo magkapag-start na. Ulit. Mag-start na po tayo. Tita Larry ng SBB Arcia.
Tayo po'y manalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ama namin Diyos, makapangyarihan sa lahat, maraming pong salamat sa pag-iingat niyo sa bawat sa amin. Salamat po, Panginoon, sa ligtas na biyahe. Salamat po, Panginoon, sa napakagandang panahon. Salamat po, Panginoon, sa pagkain na aming pinagsalusaluhan. Panginoon, salamat po sa bawat isa na narito na patuloy na tumutugon sa gawain ito. Salamat din po, Panginoon, sa bawat isa na At hindi po nawawala sa puso ang tumulong na kagaya ng ganitong gawain. Panginoon, idinadalangin po namin ang aming pag-uwi. Kayo po mag-iingat sa bawat isa sa amin. Lilinisin niyo po ang aming daraanan. At kayo din po ang mahawak ng manibela ng bawat isa sa amin. Maraming maraming salamat po, Panginoon, sa buhay na patuloy na pinahihiram sa amin. Idinadalangin po namin ang gawain ito ay maging kapakinabangan sa bawat isa sa amin. Sa matamis na pangalan namin.
Manatili po tayo nakatayo para sa ating pambansang awit. Kami po ay nagpapasalamat sa pagdating po ng ECHO. Yung na. Binabati ko po muli ang pagdating ng ating mga riders na Elite Honda Click Owner. Maraming maraming salamat po sa inyong pagdating. Mga pare kayo, paano na rin tayo? Habang nag-aalmusal po ang Elite Honda Click Owners, tayo po ay magpapatuloy. Hihingan po natin ang open remarks ng ating team leader ng Team Bauan, si John Ray Mendoza.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Kami pong grupo ng Larga Batangas Riders Club ay lubos nagpapasalamat sa inyong lahat sa pagparito po ninyo, lalo-lalo po sa ligtas na nakarating upang matulungan po ang ating beneficiary. Kami po Larga ay lagi pong nakasuporta rin sa inyo, ano pong charity ang inyong gawin. Kami po ay lagi pong susubok umulan umaraw. Maraming salamat po sa inyo lahat. Magandang umaga po.
Ganun din po ang isa nating team leader pa mula sa bayan ng San Pascual, si TL Felix Magbo. Hihingan po natin magsalita. Palakpakan po natin si TL Felix.
Kakanta yan.
Magandang umaga po sa ating lahat, sa Pangulo. Pangulo, good morning po. Sa mga konsehales ng Barangay Santa Maria. At sa lahat po narito mga grupo ng riders sa SPRCI, Honda Click, sino ba? Ang grupo motorista. Maraming po salamat sa inyong pagdating.
Sa inyong pagtulong po sa ating beneficiary. Asahan po ninyo ang Larga Batangas Riders Club ay lagi pong nakahandang tumulong sa ating mga event na ito. Thank you po. Maraming salamat sa inyo lahat.
Bago po tayo magpatuloy, kung napapansin niyo po.
Simula na. Thank you, thank you. Yan o. Yan o. <laughs> Si mamo. Dukot. <laughs>
Pulso ko para ATM, pa isa-isa lang ko tumapasok.
Yan o. Sige po. Set up kay ma'am.
Po, ita, marami rin pong salamat sa tiwala sa Larga Batangas Riders Club at sa ating Congresswoman, Atty. Jinky Bitrics Luistro. Sa pagpalakpakan ng isang masigasta! Larga!
Yeah!
Hello.